Ayun no, mga lods, ano na. Malapit-lapit nang magbabaan ang ating mga kits mga idol.
Let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Magandang umaga mga lods, ayan. Update tayo sa ating mga kits. Ayan. Malapit na ang magbabaan ng ating mga inakay mga lods. Yan yung ano, na nasa labas. Totally ano yan, yung iba dyan, anak mo ano, yung puti at saka nung ano, dilute na opaline. Inano ko lang yun mga lods, pinaampon ko lang kasi nga ano, nanggugurgur yun. Ang tinira ko sa kanya isa lang. Pag medyo ano na yan, lumalabas-labas na sa cage, ay sa nest box, kukunin na rin natin. Bago lumabas sa nest box, kunin na natin kasi selosa yan eh, yung puti, yung yellow ball na yan, ay white ball na yan. Kaya, ayun mga lods. Tapos ito rin yung ano na may ampon din dito. Totally yung mga ibang anak nito na ibaba ko na. Yun nga yung naibigay natin kay ano kay Boss J. Kung tawagin ano. Ayan. Ano yun eh, tatlong ano yung naibigay ko, anak nito yan. Yung na-out natin na pang hand feed. So dyan ngayon, totally wala na siyang anak. Puro ampon niya yan mga lods. Kaya mahusay din ano to breeder eh. Kumbaga ito, kung merong naglulokong ano, eto, mahusay na mga ampon tong ibon natin na yan. Isang opaline na dilute, yan, at saka puti rin na white bull. Yan lods yung ano natin. Yung... Tapos, ito pa pala si Tweetie. Ayan. Nang ano na rin, namisa na siya mga lods kanina. Nung una siyang kinuha na ko ng video, meron ng pisa. Kaya ayan, makikita nyo may balat ng pinagpisaan dyan. Ayan o. Ano lang eh, medyo matapang siya ngayon kasi protected ngayon si Tweetie eh. Siguro ano na rin, dahil tumatanda na rin. Ayan. Isa rin yan sa mga ano, matagal na nating ibon mga lods. Totally yan yung mga ano na yata yun, mga ano. Kung kukunin mo yung edad nila, nasa 3 years na sila mga lods.
Yung sinasabi kong 2 years, ano yun, nung nag-breed. Pero kung kukunin mo yung edad talaga nila, nasa 3 taon mahigit na. Mga ibon natin mga lods. Tapos mga lods, yung ano, yung isang breeder natin, yun nga, yung si Marites, inano na natin, nilagay muna natin sa ano, sa tawag nito, doon sa bagong cage. Kasi ano yan eh, inawat ko yun kasi nga ano, walang naging fertile sa mga ano niya. Pero ngayon, subukin natin dito sa bagong ano niya, habitats yan. <laughs> Testingin natin siya kung ano, kung magbe-breed ba o ano. Kasi ano yan eh, mga lods eh. Minsan ang ano, na kaya minsan kailangan ipahinga. Dahil ano yan eh, minsan parang irritable na. Kumbaga parang tao lang yan eh. Pag yung sobrang dami na ng anak mo, minsan pag makukulit na ano, naiirita ka. Yan, parang gano'n yan mga idol. So ngayon yung ano, yung ginawa ko, inano ko muna, ayan, yan sila mga lods. Sabi ko, sige, try ko uling ano, kasi bala ko rito, parang ano na lang, ilagay ko siya sa flying cage, tapos parang pang-viewing na lang. Ayan, talagang alaga. Lagay ko na lang pet. Ngayon, itetesting ko ulit kung magbe-breed siya. Kasi nung nakaraan, parang dalawang sunod yata, naalala ko. Hindi siya nag-ano, hindi na nagfertile yung mga itlog niya. Ang pinaka-maximum na itlog niya ito, mga lods, 6, karamihan 5, 4, yan. Budget kit yan, mga lods, yan. Yan, para may kakwentuhan naman yung kabilang ano, kwarto, di ba na? Yan. Totally ano yan mga lods, mag-ina. Mag-ina yung dalawa na yan. Si Marites, yung kapares niya ngayon, anak niya yan. Si Mario Jr. yan. O Marites Jr. Yan, yan yung ano, yan yung ibon natin mga lods na matagal na nating ibon na okay naman siya. Wala siyang history ng ano. Ngayon ito, dati, di ko lang kung sa nest box lang, parang nagbabasa. Kanya ano yun eh, kanya nest box yun eh, yung kita niyo yung maruming magbasa. Ay, maruming <laughs> magbasa. Marumi yung nest box, hindi natutuyo. Yun, kay Marites nest box yun. Ngayon, i-ano natin, i-try natin. Ito, medyo malaki. Naku, may ano ba nangyari? Teka muna. Nag-aaway mga lods. Ay, kaya na natin mag-aaway yan mga yan. Kasi ganyan talaga yung mga yan. So ngayon, ano mga lods, Ang ginawa natin, inalis natin yon kasi nga nagbabasa. Tinesting ko yung nest box na yun sa iba. Ganun din nagbabasa. Siguro yung dahil nga pinturado, masilyado yung ano, hindi kumakarga ng tubig. So ngayon ito, yung pinaka-floor niya, mga lods, yan yung ginawa kong bago. Totally kahapon ko na ginawa yan eh. In-overtime ko na konti habang inaantay ko si Commander. Ayan, nabot ako na alas 7 yata dyan paggawa. Yung ano, yung nest box na yan. So yung ano, yung makinis sa gilid ko nilagay, tapos yung wrap na plywood na 3/4, yun yung lapag. Pero inano ko na rin kasi luma na yon. Medyo pinintahan natin pero sisip-sip naman siguro yan. Ngayon titingnan natin kung baka sa nest box lang talaga kasi kahit sa kabila ganun nangyari. Kaya pag naayos natin lahat yan, pati yung nasa labas na yan, parang babaguhin ko lahat yung ano, yung mga ano nila, nest box. Kasi minsan may yun lang naman siguro yung ano, tama, yun lang yung nagpuputik talaga. Kasi yun dito, kay yung mga dilaw, ganun din kalaki yung ano, hindi naman nagpuputik. Ano lang siguro talagang hindi makapenetrate yung tubig ng pupo nila, kaya yun, nagbabasa ngayon. Tingnan natin niya kung ganun pa rin yung ano niya mga lods, yung mangyayari. Tapos yan, yung cage na yan, i-temporary muna natin. Totally, gusto ko nang galawin sana kanina. Oh, may ano na naman mga lods. <laughs> Nagkukungkungan na naman. Gusto ko na sana anuhin eh. Kaya pagtingin ko uli, nako, si Tweetie na sana, sayang. Kanya mga lods na. Kung sinacrifice ko yan, sayang yung ano ni Tweetie. Yung mga magiging inakay niya. Kasi sa totoo mga lods, ano, na-excite ako eh. Totoo kasi matagal na rin ako nag-iibon, pero siyempre, bagong anyo, ika nga, dahil kaluguran natin yan eh, makapagpalit tayo ng nest box, ng cage, di ba no? Kaya pag nagagawa natin yan, ano, masaya na tayo ron mga lods. Sana kayo rin ganyan. Ano man yung nasa atin eh, masapatan tayo, makontento. Eh, ako, ano lang, ganyan lang yan na tapos pag dumami, merong bibili, makakabili na naman ng, ano, ng cage or patuka, okay na yan mga lods. Hindi ko inaasahan na, ano, na para hindi ako maboryong kasi mga lods, yung mga napapatigil sa pag-ibon, karamihan, ano kasi yan, yung mga naboboryong siya kasi ginawa niyang hanap buhay. Ginawa niya talaga na parang yung source of income niya, gusto niya kunin dyan.
Eh pwede naman yan mga lods. Ako kung tutuusin ha, totapatan lang. Kung tutuusin, ano, tingnan nyo, yung ibang pera ng kakatel. Di ba, no? Palagay natin yung isang kakatel, oh, katas ng mga ibon yan, mga lods. Di ba, no? Yung ibang mga cage na binibili ko, although maninipis lang, kaya madaling masira. Ayun, ayoko ng by experience mga lods. Ito, papayo ko sa inyo patungkol sa cage. Kung may budget rin lang kayo, huwag na kayong bibiling ano. Pwede yung ano, yung dati, yung media for media. Yan yung mga ganyang cage. Pwede yan. Yan, pinaglagyan ko. Basta bilhin nyo na yung makapal. Kasi yan, sa totoo lang, safe sa ano yan, safe sa bubwit. Pag pumasok ang bubwit dyan, di na makakalabas. Matatrap na talaga siya. Yan yung advantage niyan. Ngayon, ang payo ko sa inyo mga lods, kung meron rin lang kayong pambili, huwag na kayong bumili ng ano, yung kaya yung binili ko dati na 65 dati yun eh, ang ano eh, nung una ngayon 70 yata o 75 na. Manipis yung nabibili sa hardware. Although sa hardware meron din yung makapal. Yung tag 65 lang. Ano eh, pag wala kang pera, pwede. O kaya yung ano mo, hindi naman nababasa, pwede yun. Alagaan mo lang sa pintura. Kaya lang ano, sa akin kasi tinatamaan ng ulan dito minsan eh, anggiw. Kaya ang bilis nasira ng ano, ng mga cage. Parang naanggiwan sila bandang laylayan ng cage. Kaya minsan napapasok yung ano, alaga natin. Kagaya ng mga bato-bato ko dati. Mga native yun mga lods. Eh, gustong gusto ko yun eh. Kasi nung bata ako yun, yung mga alaga ko eh. Ayun, nadali lahat, ubos. Naghahanap nga rin ako ngayon na ano, kung meron, kung saan meron eh. Gusto ko lang mag-alaga ng mga lods. Type na type ko yun. Mga native na yun kasi yung kabataan natin, yun yung mga inaalagaan ko. So yun mga lods, na ako sa naging karanasan ko, isi-share ko sa inyo na kung meron din lang kayong pambili, huwag na kayong magtipid. Huwag niyo akong gayahin mga lod na kasi ako, sa totoo, wala akong pambili. Siyempre, gusto kong medyo malaki-laking cage. Ayun yung pera ko, ayun. Doon ako, ano, no. Kaya lang, nakikita ko rin, mabilis masira. Tapos, nagiging sanhi pa ng ano na kinamamatay pa ng ating mga alaga. Diba, no? Siguro, ang maipapayo ko mga idol, yung makapal. Kasi ako sa totoo lang, kung meron akong lugar na maayos-ayos talaga, gusto ko pa rin yun eh. Lalo na sa flying cage. Gusto ko siya kasi safe na safe sila sa bubwit. Eh, lalo na sa daga, hindi sila masusungkit.
Ano sila, tsaka matibay. Ang guarantee niyan, ano, 10 years eh. Libre mo, no? Wala pa akong 2 years, ilang beses na ako nagpalit ng ano. Ibig sabihin, that's yung ano, yung mga cage. Wala pang 2 years, mapapalit na naman. Tapos after 2 years. Totally, wala nga eh. Hindi nga 2 years eh. Although, kaya ako nasasabing 2 years kasi yun dito sa ano, 2 years na, kaya pasira na rin. So sa 2 years, kung gumastos ako ng 1,000, di ba, no? Kasi yung pantali pa nun, mga lods, eh, tas gagawin ko pa. Matrabaho. So kung gugugulin ko yun, tas double cage, hindi nga lang ganun kalaki yan. Siguro kung ganun cage, eh, hanggang ngayon buhay pa yun, mga lods, no? Bagay, ano naman yan, natututo tayo sa experience, mga lods. Ako, sa karanasan ko na parang biglang tingin na sayang, di ba, no? Hindi ko tinitingnan yun, mga lods, kasi nung mga time na yun, hindi ko naman iniisip yun. Ang iniisip ko magkaroon ng cage na ganyan dahil hindi ko kaya yung mas mahal. Yun lang ang pera ko eh. Ang totoo yung ginagawa ko, bibili ako 2 metro ngayon. Sunod, 3 metro, di may 5 metro na. Yun, gagawin ko na yun, mga lods. Ganun lang ginagawa ko dati. Ngayon, itong huli, kahit papaano, eh, minsan naaabutan tayo ng ating mga mahal sa buhay, eh, kaya bumili tayo ng, ano, ng makapal na. Kahit medyo mahal. Total, ang presyo niya, mga lods, ano, nasa 430 ang metro kwadrado. Biruin niyo, no? 430. 120 by 1 meter yun, nasukat, mga lods. Kaya ano siya, ha, kung iisipin mo, kung may pambili ka rin lang, yung ganong cage, kahit medyo maulanan siya, lalaban ng sabayan yun. Hindi siya basta-basta kinakalawang eh. So, abutin siya talaga ng 10 years. Ngayon, pag hindi nababasa ito, mga lods, ano eh, abutin ng 15 years. Yun yung guarantee ng cage na yan. Kasi nakita ko, na naengganyo ako dyan, yung mga ibon niya malalaki. Yun ang ginamit. Nasa labas, oh, ulan arawan yung ano, yung cage. Eh, sabi nung ano, eh, pag hindi nababasa yan, sabi niya, nasa 15 years. Pero pag medyo naanggiwan siya, yung medyo kahit papaano nababasa, abutin 10 years. Pero pag sapul na sapul sa ano, sabi niya, abutin ng 5 to 6 years. Ah, pwede na rin. Pwede na rin yan, mga lods. Eh, yung sa akin naman, half-half lang naman, anggiw-anggiw. Totally, ano yun eh. Baka nga kung pala rin makauwi pa ako ng Pampanga, madala ko pa yung mga yan. Di ba, no?
Eh, kung may service rin lang. Di ba, no? Ngayon, kung pag halimbawa, kailangan, ano, halimbawa, wala ang service, ano, eh, pamimigay ko yan, mga lods. Di ba, no? Siguro PM-PM ako sa inyo, oh, gusto ng ganito. Hindi ko madala lahat. Di ba, no? Pero kung ano, may sasakyan, mga lods, siyempre, dadalhin ko yun. Tsaka ano yan, ganito mga lods, oh. Ito, kwento ang ibon lang. Halimbawa ako, nakauwi na sa Pampanga, ano? Siyempre, pag nandun ka, nagtatayo ka ng bahay. Di ba, no? Eh, siyempre, natural, kasama yung paggawa ko ng cage doon. Ihahanda ko yun, mga lods. Di ba ganon? Ba, nang construction tayo doon. Tapos, yung mga tira-tira materyales sa bahay, oh. Nandun yung mga bayaw ko, yung mga kapatid ko na makakatulong ko na ang paggawa-gawa doon. May barkada ako doon. Actually, may mga barkada ako doon, ano, lalo na yung pare ko dyan na forever, si Bernard. Oh, shout out sa'yo, ano, Abe. Baka mamaya nanonood ka, oh, mahagip ka dito. <laughs> So, yun. So, siyempre, bago tumira, nakaready na rin yung mga lods, yung ano. Kaya malamang-lamang siguro, halimbawa, pag ginawa ko yun, tapos na-ready ko yung mga ibon, ano, malamang-lamang, puro kulungan na lang nalalagyan ng ibon ng bibit-bitin ko. Tapos yung mga ibang cage na, yung talagang ano yan, yung mga makakapal na yan, na malalaki kasi mga lods eh, mahahaba eh. Kung walang masakyan, oh, hindi maikarga talaga, hindi maiuwi. Iaano ko kayo, kung sino yung pinakamalapit, eh, PPM ko, chat ko. Malapit dito, punta kayo, ito. Mamimigay ko na to kasi uwi na ako ng Pampanga, ganun mga <laughs> lods. Sana dumating araw na yon. Huwag kayo mag-alala, hindi naman tayo masyadong lalayo, Pampanga lang yan. Tsaka kagandahan doon mga idol, eto yon. Pag natira tayo doon, tapos di ba minsan may dumadalaw, mga kasama natin. Ang kagandahan doon, no, hindi lang doon sa ano, kasi dito hanggang bubong lang tayo mga lods eh. Maiikot pa kita doon sa lugar namin mga lods. So ganun. Ganun yung ano natin, setup doon. Pagdating ng araw mga lods. Kumbaga parang namasyal na lang kayo, di ba no? Eh pag sinuwerte pa kayo, eh, ano ba, may mga tanim-tanim na ano doon, eh makakapag-uwi pa kayo mga lods. Kasi ako mga lods, eh, every time na umuwi ako, hindi pwedeng ano, walang bit-bit. Lalo yung barkada ko, napakasipag magsama sa akin nun.
Kahit wala silang tanim, pati yung bayaw ko, hindi, punta tayo doon sa kabila, yung mga kilala niya. Ayun, kung mga kalahating sakong gulay lang, makakapag-uwi ka. Ako, binibitbit ko yun mga lods eh. Ang ginagawa ko, pinamimigay ko sa kapitbahay. Di ba? Ganun lang naman yun. Ngayon, eh, mas lalo kong bibit-bitin yan. Yung, halimbawa, mais, ano? Ah, kahit bugal-bugal yung butil niyan. Ibig sabihin, bugal-bugal yung, ano, lods, yung hindi buo yung ipin ng mais, ano? Iuwi ko yan kasi para sa kids natin, di ba na? Ganun lang ang diskarte yan, mga idol, sa buhay. Kaya sana dumating yung panahon na yan na, ano, maka-uwi na tayo ron, no? Sana, ano, kasi 5 years ang tanim ko mga lods, eh. Sana matupad. Sana yung 5 years na yun, eh, malagong, malagong, malago na yung channel natin. Tapos hindi ko na iniisip to kasi kumikita na ako. Napakaganda siguro nun mga lods. Totally ginagawa ko yun mga lods, hindi dahil sa akin. Yung isa hindi ko pwedeng sabihin, bawal. Pangalawa, hindi na sa amin mag-asawa kung sakaling umangat ako ng umangat mga lods. Sa aking mga apo mga lods. Kasi wala nang nanay eh, wala nang magulang. Tapos kamote yung tatay nila, yung papa nila. Wala nang ano eh. Para na lang siyang aninong ligaw sa mundo. Eh, kawawa naman mga apo ko, no? Kung mapapabayaan. Kaya hanggat buhay kami, yun. Totally, pati yung lupa na yun, sa kanila yun, mga lods. Buhay pa yung anak ko, sinasabi ko na, sa inyo yan. Kasi kami, paalis na sa sanlibutan. Kaya sabi ko, yung lupa na yan, yung bahay, kung magkabahay man, sa inyo yan, sabi ko. Isa lang yung hiniling ko mga lods eh. Kasi dalawa lang yung anak ko eh. Yan, yung namatay na yung panganay. Natira yung bunso, yung nasa Dubai ngayon. Sabi ko sa mga apo ko, isa lang hiling ko sa inyo. Yan, inyo lahat yan. Tapos tinutulungan kami yan, yung anak ko. Ang hiling ko lang, pagdating ng edad niya, eh, tita niyo matanda na kasi walang anak yung anak ko na yun eh, yung bunso ko na yun, walang anak yun eh. Sabi ko, pagdating ng araw, matanda na yung tita niyo, lingapin niyo, tulungan niyo. Parang yan na yung turing yung nanay o magulang, sabi ko sa mga apo ko. Yun lang yung ano, hiling ko sa kanila. Kaya ngayon mga lods, eh, ano, yung lahat ng ginagawa ko, yung paghahanda sa mga apo ko lahat yun. Hindi, ano, ako wala akong reserbasyon sa ano, mga lods eh. Sa sarili ko, kontento na ako sa buhay sana. So, nangyari yung ganito, di Hindi ka dapat sumuko. Ano pa rin, laban pa rin mga lods. Ayun, sana pagdating ng araw, makatapos yung mga apo ko, tapos makalipat kami ron. Tapos yung tita nila doon na rin uuwi kasi yun naman ang talagang nakatulong sa amin na para mabili yung lupa na yan. At sana yung bahay makatayo, ano. Ayun, doon sila sama-sama kami. Ayun, pag wala na kami sa sanlibutan, no, di at least sila meron. Totally, hinanda ko yun mga lods, yung mga apo ko sa ganun. Alam nila yung gagawin nila. Wag lang silang liliko. Sabi ko, wag lang kayong liliko ng daan. Kung ano yung ano, dapat lakaran, lakaran nyo. Yun lang yung ano, yung kabilin ko sa kanila. Kaya, ayun mga lods, ayun, pasensya na kayo, medyo ano, nadala tayo ng ano. Kasi napag-uusapan yung bahay na yun, ano, marami akong balak doon. Sana loobin ng Diyos na ano, buhay pa tayo, magawa natin ito mga lods. Okay mga lods, siguro hanggang dito muna at maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye.